Ipinaalam ni Adelina sa kanyang kuya Eduardo na pinagbabawalan ng kanyang ate Teresita ni Carmela na mag-audition sa Vaudeville at ang panlalait nito para sa kanya. Nagbiro naman si Eduardo na bakit hindi niya ipagdasal na kunin ng kamatayan ang kanilang Senyora Carmela para matapos na ang kanilang problema. Natatawa na lamang si Adelina dahil puro kalokohan na lamang ang iniisip ng kanyang kuya at inamin din niya sa kanyang kuya na ilang beses niya itong ipinagdasal. Pero kaya lang, parang totoo yung kasabihang, inuunang kunin ng Diyos ang mabubuti kaysa masasama. Ang sabi ni Eduardo parang ang kanilang ina. Ang sabi ni Adelina na araw-araw niyang naisip ang kanyang ina at ang kanyang tatay. Ramdam niya palagi ang kanilang pagkawala. Sinabihan ni Eduardo si Adelina na may pag-asa pang buhay ang kanyang ama, hindi kagaya ng kanilang ina. Naalala ba niya ang palaging pinapayo ng kanilang ina noon na hindi dapat nila hinahayaan na inaapi sila ng kahit sino man? Dapat niya ituro niya ito kay Teresita na ipaglaban niya ang kanyang pangarap at sila pa rin ang dapat masunod dahil buhay nila ito. At para naman din ito sa kanilang ama, sa layuning makapagsaya ng mga tao. Lakasan lamang nila parati ang kanilang mga loob. Nagtanong si Adelina sa kanyang kuya Eduardo kung ano ang kanyang pangarap para sa kanyang sarili. Ngunit hindi sinabi ni Eduardo sa kanyang kapatid ang kanyang pangarap sa buhay. Naiinis naman si Adelina dahil naglilihim na ang kanyang kuya sa kanya. Kinagabihan, tinitingnan ni Eduardo si Teresita sa kanyang silid habang nagsusuklay ito sa kanyang buhok. Pinagsabihan si Eduardo ni Tasyo kung bakit hindi na lamang niya suyuin si Teresita para malaman niya kung mayroon din ba ito pagtingin sa kanya. Ang sabi ni Eduardo, parang kapatid lamang ang tingin sa kanya ni Teresita at yun ay ilang beses niyang sinabi sa kanyang harapan. Isa pa, hindi rin naman siya magugustuhan ng ina ni Teresita. Kaya bakit pa niya pahihirapan ang kanyang sarili? At isa pa, hindi naman mahirap sa kanya na maghanap ng ibang babae. At sinisingil naman ni Eduardo si Tasyo na kailangan na niya ang parte sa pagbayad sa upa upang mabayaran na nila ang may-ari ng bahay na kanilang inuupahan. Ang sabi ni Tasyo, nang dahil sa lalim ng kanyang pagtingin kay Teresita, dito ba talaga sila nangungupahan sa mismong likod ng kanilang bahay? Ang sabi ni Eduardo, para mabantayan niya ang kanyang kapatid. Ang sabi ni Tasyo, at si Teresita din, huwag niya kakalimutan si Teresita. Alam naman nilang dalawa nito. Gayon pa man, nagtanong si Adelina sa kanyang ate Teresita kung paano na sila magbudabil nito. Ngayon tutol na ang kanyang ina. Ang sagot ni Teresita na huwag siyang mag-alala dahil sumang-ayon lamang siya sa kanyang ina upang hindi ito magalit. Ngunit labas naman sa kanyang ilong ang mga pinapangako niya sa kanyang ina. Nagulat si Adelina sa mga sinasabi ng kanyang ate na itutuloy pa rin nila ang kanilang pangarap at naninigurado pa siya nito sa kanyang narinig.
Ang sabi ni Teresita, nanumpa na siya at paninindigan niya ito. Nag-alala naman si Adelina dahil kapag nalaman ni Carmela na itutuloy pa rin ng kanyang ate Teresita ang kanyang pangarap sa Budabel, tiyak magagalit ito ng husto sa kanilang dalawa. Hindi na bali sa kanya magalit si Carmela, sanay na siya nito. Kaya nagtanong si Adelina sa kanyang ate kung kakayanin ba niya na magkagalit sila ng kanyang ina. Ang sagot ni Teresita na hindi niya ibig magalit ang kanyang ina, ngunit hindi niya mapapatawad ang kanyang sarili kung wala siyang gagawin upang matupad ang kanilang mga pangarap. Kaya't bukas ng umaga, maaga silang aalis papunta sila sa teatro ng kanilang ama at doon sila mag-iensayo upang hindi sila makita ng kanyang ina. Kailangan nila paghusayan sa susunod nilang audition sa matandang empresaryo. Ang sabi ni Adelina, kung narito lamang ang kanilang ama, hindi na nila kailangan magtago o magsinungaling kay Carmela. Mayroon silang kakampi laban sa senyora. Nagtanong si Teresita kung nasaan na kaya ang kanilang ama ngayon. Ang sabi ni Adelina, yan nga rin yung matagal niyang iniisip. Ano na nga kayang nangyari sa kanilang ama? Bakit hanggang ngayon hindi pa rin siya nagbabalik sa kanila? Ngunit hindi nila alam na sa gabi na iyon, nandoon ang kanilang ama at nakita ni Julio na nagtirik ng kandila ang kanyang mga anak sa kanyang dating teatro. Kinabukasan, nagpaalam si Teresita sa kanyang ina na magsimba lamang sila ni Adelina. Ngunit hindi pumayag si Carmela at sinabihan niya si Teresita na may altar sila sa bahay kaya dyan na lamang silang magdasal. Ang sabi ni Teresita, nais lamang niya mangumpisal at sandali lamang sila ni Adelina. Pero nabuko naman sila ni Carmela ang kanilang pinaplano at sinabihan pa niya si Teresita na huwag niyang gagamitin ang Diyos at ang pare sa kanilang kalukuhan. Kaya walang sino man ang makakaalis sa pamamahay na ito nang wala ang kanyang pahintulot. Kaya nabigo si Adelina at Teresita na makapag-ensayo. Ngunit may naiisip ng paraan si Adelina upang makatakas sila sa mansyon. Doon sila dadaan sa bintana na hindi malalaman ni Carmela ang kanilang pag-alis upang makapag-ensayo na silang dalawa. At nagtagumpay naman silang dalawa sa kanilang pagtakas. Sa kanilang pagdating sa teatro na kanilang ama, napapansin ni Adelina na nakatumba na ang kandilang inilagay nila sa may bato. At sino naman ang nangahas na magtungo sa kanilang teatro. Habang si Julio nagbalik na siya sa kanilang lugar upang makasama na niya muli ang kanyang dalawang anak. Nananalangin naman si Eduardo na sana matupad ang mga pangarap ni Adelina at Teresita. Yun lamang ay masaya na siya. At sana dumating rin ang panahon na mahalin siya ni Teresita, hindi bilang kagaya lamang ng isang kapatid, kundi gaya kung paano niya ito iniibig.
Batid niya na hindi siya karapat-dapat kay Teresita, lalo't napakababa niya para kay Teresita. Ngunit kahit marami pang babae sa mundo, walang makakapantay kay Teresita para sa kanya. Si Teresita lamang ang kanyang pangarap, kaya sana dumating ang panahon na mapapansin siya ni Teresita. Ibinalita ng kasambahay ni Carmela na tumakas si Adelina at Teresita. Sa bintana sila dumaan nito. Nagalit si Carmela na tinatakasan na naman siya ng kanyang anak. Pinayuhan si Carmela ng kanyang kaibigan na kapag hindi niya ipapangasawa si Teresita, puproblemahin talaga niya ito. Kaya napagdesisyonan ni Carmela na kailangan niyang maipagkasundo si Teresita sa lalong madaling panahon. Napapansin ni Tasyo na tila dumadami ng mga Hapon sa kanilang lugar at baka tama ang mga sabay-sabi na sila na ang isusunod na sasakupin nito. Pinagalitan ni Eduardo si Tasyo sa kanyang pakikinig sa mga haka-haka. Para kay Eduardo, mababait ang mga Hapon. Kagaya ng kanilang amo na si Mister Tanaka, napakabait ito sa kanila. Hindi sila mga palaaway na tao, kaya tigilan na niya ang kanyang kakaisip na sasakupin sila nito. Isa itong kalukuhan. Ngunit hindi alam ni Eduardo na isang espiya pala si Mister Tanaka upang ipahatid niya sa Japan ang kanyang pag-espiya sa bansang Pilipinas upang mapaghandaan nila ang kanilang paglusob sa mga Amerikano. Sa kanilang pag-uwi ni Adelina Teresita, sinisi ni Carmela sa Adelina kung bakit naging sutil ang kanyang anak. Kaya sinabunutan niya si Adelina nang dahil sa kanya, kaya sinusuway ni Teresita ang kanyang mga gusto. Nagalit si Teresita sa kanyang ina dahil sinisi niya si Adelina. Kaya sinabihan niya ito kung ano man mga bagay na kanyang ginagawa ay kagustuhan niya ito at hindi dahil sa susol ni Adelina. Bakit ba kailangan niya magdesisyon para sa kanya? Iba na ang panahon ngayon. Ngayon mga Amerikano na ang namamahala sa kanilang lahat. Lahat may karapatan na, babae man o lalaki, upang magdesisyon para sa kanilang sarili. Kaya tanggapin na lamang niya ang pangarap nila ni Adelina. Kaya binalaan ni Carmela si Teresita na hindi siya magdadalawang isip na palayasin si Adelina sa pamamahay na ito. Kaya kung nais pa niyang makakasama si Adelina rito, huwag siya nitong susuway sa lahat ng kanyang gusto. Dahil ngayon hindi na siya matatakot sa kanyang banta noon na maglalayas ito. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa Pulang Araw. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.